Ako si Edgar Liman. Ang ako pangutana mao kini nga ginadili ba sa atong simbahan nga ang maulahi sa kasaulugan sa pulong o maulahi sa misa di na pwede mangalawat? Mora ang pangutana pa diay, mobalik na ko ang area, balik ko dito, may na ko sa imong tubag.
Salamat, Brad. Depende pod kay uban nga naningkamot og adto pero nadis kuan man naplatan. Di ba? Spiritually kauban na sila sa atong pagsimba. Pero nagpalit-late ka dito, <laughs> alas 9 ang kasulugas pulong, alas 10 lang ka niabot, <laughs> dili pud maayo. Kay na may act of contrition ana. Ang act of contrition before ta magsugod og misa, sa kasulugas pulong misa, before 9, example 9 ang misa, to naka 8:30 dito. Aron ma-prepare ta spiritually. Hindi na ordinaryo. Nahimo ng ordinaryo si Kristo kung pataka na tagkalawat. Munang kinahanglan jud ang spiritual preparation before going to Mass or kasaulugan sa pulong.